Why are we going to believe it na meron? And then dadagdagan ko nga na even if meron, that is void.
Nga ni Senator Koko Pimentel itong Senator Risa Hontiveros dahil walang alam sa kanyang ginagamit na salita kagaya ng treason. Treason umano ang ginawa ni dating Pangulong Digong na nakipag-usap sa China at nagkaroon umano ng gentleman agreement para maiwasan ang harassment diyan sa West Philippines sa pagsusupply ng mga kasundaluhan po natin sa BRP Sierra Madre. Ngunit hindi naman naniniwala itong Senator Koko Pimentel dahil unang-una, hindi naman ito documented. So undocumented ang sinasabing gentleman agreement na una nang sinabi ni Attorney Harry Roque. Anyway, mga kababayan po natin, ito po ang sinasabing resolusyon ni Senator Risa Hontiveros. Proposed Senate Resolution 982 to conduct an inquiry into the claim of a gentleman's agreement involving the admin of former President Duterte and the government of China, which restricted the repair and rehabilitation of the BRP Sierra Madre, while China in any case will most likely attack our resupply mission en route to Ayungin Shoal. This sham of an agreement only give Beijing more ammunition to assert her baseless claims. Kung totoo ang kasunduan, mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas. Naku po, anong sinuko ni Duterte? Wala naman siyang ibinigay sa China. Yun ay napakasimpleng usapan. Kung mayroon man, parang usapan na magkakaibigan, na payagan mo ako magdala ng pagkain dyan, huwag mo na ako bombahin. Ang sinasabi mong hindi i-repair, sige, hindi ko na i-repair. Hindi na ako magdadala ng construction material. So, okay, di ba? Pero pasikreto, ginawa pa rin ni Digong para maiwasan lang ang komprontasyon. Hindi niya na sinasabi na nagdadala siya or hindi niya na pinapakita, pero sekreto na dinadala para ma-repair lang ang BRP Sierra Madre. Dahil matagal na nga ito, ha? 6 na taon, kung talagang walang repair sa administrasyong Digong, eh di, ano na yan, wasak-wasak na yan sa lakas ng alon na dumadaan at hangin dyan. So, nagka-repair umano, pero pasikreto sa sinusuplayan ng construction materials. Ayon din yan kay Atty. Harry Roque na unang nagsabi na nagkaroon umano ng gentleman's agreement, kaya walang ganitong klaseng bombahan na nangyayari. Kagaya ngayon, nagrabe ang pambobomba ng water cannon dyan ng Chinese Coast Guard sa ating nagsusupply ng pagkain sa BRP Sierra Madre. So ito po ha, pakinggan natin ang naging interview ng media kay Senator Koko Pimentel.
Agreement made by one Filipino with a foreigner is not going to be binding upon the Philippines, no matter the position of the Filipino.
So, I mean, wala, ano yan? I mean, meron man o wala, lalo na kung meron nag-attempt, that is not binding upon the Philippines.
Sir,
Yan, sir, si Marlon, sir.
Ay, Chair, pasingit po.
Go, go, Marlon.
Sir, oh, pero what do you make of that supposed agreement, sir? Is it, as Senator Risa described, treasonous for you?
Hindi, as a lawyer kasi iba naman ang meaning kasi ng treason sa amin eh. So, in times of war lang yung treason. So, ang gusto ko sabihin, it could be unconstitutional, it could be unlawful, but definitely it is void. <laughs>
So natawa na lang ano itong si Senator Pimentel dahil sa term na ginamit ni Risa na treason eh <laughs> wala namang treason na nangyari dahil wala namang gera.
It is void. And then mabuti na yan malaman na mabuti rin siguro this hearing will have a purpose in the sense that all foreign nations monitoring our hearings will get to know that should something like this happen in the future, that is void. Okay, a single Filipino, no matter the position in government, cannot bind the country in an informal, unwritten, unrecorded agreement, so-called agreement. So yeah, that should be the conclusion of the hearing.
Sir, even if the president then is considered as the chief architect of our foreign policy.
Sabi, oh nga, no matter the position, because it is an informal, unwritten, unrecorded agreement. So, malay mo, kailangan may concurrence yan. Hindi, how can the concurrence be given to a who's he said, she said the scenario? Di ba?
Dapat yan, sir, may congressional concurrence yan dapat.
Hindi, if it is a treaty, but how will we know if it is a treaty?
Yes.
It is a he said, she said scenario. <laughs> So, mga ganyan, basta mga ganyang scenario, void na po yan. Oo. Eh, lalo na binabind niyo po ang isang bansa, that is void. Kaya nga mabuti na rin to kung may hearing tayo na ganyan, maklaro natin yung mga ganyan so that future leaders will not even attempt to do this.
Sir, should the former president directly address this matter? Kasi so far, wala pa siyang official statement regarding this.
If he wants to address it, he can address it. But the point is there is no record. So therefore, it does not exist.
But definitely he should be invited to the hearing kasi siya yung principal eh.
Hindi naman he should be invited. If he wants, if President Duterte wants to address this, he can address this. But my point is, kung napakahirap i-prove ang isang negative matter, ha. <laughs> Paano kung ipapaprove natin sa isang tao na it did not happen?
Malinaw naman kasi ano, mga kababayan po natin, na itong ginagawa ni Risa ay personal lamang ano na interest ang kanyang ginagawa. Tingnan mo ha, napakabilis nung makita niya na may nagkaroon ng sinasabing gentleman agreement, agad nag-file nga ito ng Senate Resolution 982 para paimbestigahan umano, mga kababayan po natin. Pero malinaw naman na walang basihan dahil ito nga is undocumented. So ito po ay isa ring paninira or parte ng black propaganda laban kay dating Pangulong Digong at kay Vice President Sara. Itong ginagawa ni Risa Hontiveros na tinitingnan po natin na mukhang ginagamit niya ang isyu ngayon dito kay dating Pangulong Digong, kung sa ICC nakikisakay ito. Ngayon naman sa Gentleman Agreement, sa kay Quiboloy naman dahil kaibigan ito ni dating Pangulong Digong, ito ay sinasakyan niya rin at pilit niya na ini-insert ang pangalan ng dating Pangulong Digong para masama nga sa investigation, mga kababayan po natin. So palagay ko hindi rin kakagat ang taong bayan sa mga pakulo ni Risa ano. Kasi kahit sa latest survey po mga kababayan po natin, eh, kulilat pa rin na ito kasama nga si Tambi, nasa pinakadulo pa rin ito. So ibig sabihin masyadong matalino na ang taong bayan ngayon at ang tinitingnan nila kung ano ang naitrabaho, it means tapos na. Ano yung naging outcome ng 6 na taon ni dating Pangulong Digong bilang presidente ng ating bansa. Ika nga, sabi ni Ka Tunying na ito ay nakikita natin ngayon na pro-Marcos, ang sinasabi niya na kung wala o iba ang Pangulo noong dating anong nagkaroon ng pandemya, hindi niya alam kung anong mangyayari sa mga Pilipino. At dahil si dating Pangulong Digong ang humawak bilang Pangulo po natin, nagawan ng solusyon at paraan na makasurvive ang bawat Pilipino. So ganun po katindi ang pamumuno ni dating Pangulong Digong. May pandemya pa yan, pero kayang-kaya niya i-survive at kayang-kaya niya po talaga na i-manage ang mga pangyayari. So ngayon mga kababayan po natin, itong ginagawa ni Senator Risa Hontiveros ay mukhang hindi rin nagugustuhan actually ng ilang senador eh. Ang kanyang mga pagdinig kay Quiboloy, walang masyadong nakikisabay doon dahil nakita naman nila na wala namang sinasabing para sa in aid of legislation dahil wala namang gagawin batas eh.
Tapos na eh. At ang kaso ay na-file na nga sa Department of Justice. So ngayon ito na nga, may manhunt na umano laban kay Pastor Apollo Quiboloy at nahihirapan sila na hanapin ito. Itong gentleman's agreement, mga kababayan po natin, mukhang totoo nga ang sinasabi nila na mukhang naipahamak nga ni Atty. Harry Roque itong si dating Pangulong Digong dahil sa kanyang sinabing gentleman agreement. So ngayon nagiging sentro naman itong si dating Pangulong Digong ng mga pambabatikos at mga question ng mga kritiko. Ganun pa man, mga kababayan po natin, ay hindi naman apektado dyan si dating Pangulong Digong. Lalong-lalo na alam niya na wala siyang ginawa para sa ikakasama ng taong bayan.
Statement of principle, the statement of legal principle.
And if not the former president, who should be invited?
Sir,
No individual Filipino, no matter his or her position in government, can bind the Republic of the Philippines in an informal, unrecorded, unwritten so-called agreement.
Sir, pero who should address that kung halimbawa patawag kayo ng matuloy yung Senate inquiry, sino yung dapat ipatawag bukod kay former Secretary Roque?
Bahala na yung chairperson namin or chairman doon kung sino
Yun, malinaw po mga kababayan po natin para kay Senator Koko Pimentel na hindi kailangan mag-attend itong si dating Pangulong Digong. Nasa kanya na lang kung mag-a-attend siya o hindi patungkol sa gentleman agreement na ito. Pero titignan natin kung i-invite nga ni Senator Risa Hontiveros. Kung i-invite man at kung dadala itong si Pangulong Digong, hindi maganda at masaya ito dahil marinig nila ha, at malaman nila itong issue o at itong issue na ito patungkol sa gentleman agreement. Yan muna yung ating update, mga kababayan.